Hindi ko nagawa eh. Sunog na sunog na. Kailangan palitan ng bago.
Palit ang bago?
Hmm.
Ang bago ngayon.
Mga twelve thousand.
So guys, magandang hapon. So andito na ngayon ulit sa Speed Up Garage kasi bumalik tayo dahil nga yung E C U natin ginawa ni Sir Mel. Then ibabalik na rin natin yung pinahiram niya sa atin, di ba? Ayan na si Sir Mel. Sir Mel, kumusta na yung E C U ko?
Hindi ko nagawa eh.
Uy, patay.
Hindi ko nagawa. Ano, sobrang sunog na sunog na. Kaya kailangan palitan ng bago.
Palit ang bago?
Hmm. Mga, mga twelve thousand, thirteen thousand.
Kano ang bago ngayon?
Kaya mo?
Huh?
Kaya mo?
Wala. <laughs> Wala eh.
Kaya yung mga nagbe-big tank dyan, alam nyo na.
Yan.
Hindi naman lahat. Ibig sabihin, ingatan nyo lang. Joke lang yan, nagawa ko isip mo. Yung kinakabitan nila doon. Hopefully mamaya, pag B N V A natin, pag pinaputok natin, umilaw yung V V A.
Yan. Yun. Thank you, Sir Mel, ha.
Welcome. Ito pa ba?
Ikaw lang talaga is win-win solution.
Win-win solution.
<laughs> Yan. Kakabit na yung E C U natin. Then, Sir Mel, maraming salamat. Tingnan natin mamaya kung lalabas yung V V A. So guys, advice ko lang yung mga ano dyan, nag, uh, big tanky tulad sa akin. Tinanggal na. Babalik na natin kay Sir Mel yan kasi baka magkapuno pa tayo. <laughs> Yan ang akin ka.
Yup.
Yan, oh. Namin.
Ano mo?
Original.
C V T
Original.
Original. Original pero na-repair na.
Richie man.
<laughs> So guys, uh, ito kasi isang lesson learned sa akin. Uh, hindi naman siguro lahat siguro. Ito, nagpalaki kasi akong tangke. Ito kasi ang dahilan. So, yan na lang, bumabangga kasi siya dito. Kaya yan ang dahilan na nagka-problema yung E C U natin. Gastos malala. Uh, lesson learned dito. three five. three five ang gastos natin paparepair kay Sir Mel. Kaya, yan. So, advice ko sa mga magpapalaki ng tangke, double check nyo na lang kung ano yung lumalapat doon sa tangke nyo. Kasi once na mag-short, ay maapektuhan rin ng E C U, kuya, di ba? Opo. Ah. Matagal ko rin ano yan, dala-dala yung check engine na yan. Isang taon eh. <laughs> Sunog na pala yung ano ng E C U. Right, lesson learned. Papakita, papanda rin natin, pakita natin na ano, gagana na yung V V A natin. Yan, moment of truth. Tingnan natin kung lalabas na ba talaga yung V V A dito, Sir Mel, ha? Yun. Sir Mel, okay na. Pero three five. <laughs>